Mateo, Iska, maghampas-hampasan tayo ng unan!
Sige po, Ate Bebang, gusto ko yan.
Ako din, sasali! Ready na ba kayo? Handang-handa na! Balo na ng unan! Ready, get set, go! <laughs> Aray ko! Ang lakas! <laughs> Ito pa sa'yo, Bebang! <laughs> Time first muna! Kawawa na ako! <laughs> Mateo, Iska, magmerienda muna tayo. Nagugutom na ako eh. Kaso, wala naman tayong pagkain eh.
Ito po, Ate Bebang, Ate Iska, may pagkain po akong dala.
Wow! May mga biskwit si Mateo! Tara na! Magmerienda na tayo! <laughs> Ay ito! Gusto ko to! <laughs> Ang sarap ng baon ni Mateo! Favorite ko to! Waffle! <laughs> Sana lagi tayong ganito, walang nangaaway. Kaya nga eh, mabuti na lang, wala si Princess Pasaway. <laughs> Nay, nandun po si Bebang tsaka si Iska. Nasaan yung dalawang yan? Inaway yung anak kong si Princess? Nasa taas po sila ng bahay nila, Bebang. Naglalaro po sila ng baybayan. Hayaan mo anak, lagot sila sa akin. <laughs> Tara na, punta natin sila. Lagot ka lang ngayon, Bebang! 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 Lumabas ka ng bahay niyo! Naku, Bebang! Sa Aling Tere tsaka si Princess, nasa labas sila ng gate. Ha? Bakit? Diba? Sabi ni Princess, magsusumbong siya, kaya sumugod si Aling Tere. Ano ba yan si Princess? Sakit talaga sa ulo. Lagi na lang nanggugulo. Bebang! Bumaba ka dyan! Harapin mo ako! Ano po yun, Aling Tere? Anong sinumbong sa akin ni Princess? Inaway mo daw siya? Hindi po totoo yun, Aling Tere. Hindi ko po inaway si Princess. Nay, nagsisinungaling po si Bebang. <laughs> Tignan mo, umiiyak yung anak ko dahil sa'yo, malalagot ka talaga sa akin. Aling Tere, wala po talaga akong kasalanan. Nagsabi po ako ng totoo. Naglalaro lang kami ni Iska at ni Mateo ng baybahayan. Ayun nga yung problema, Bebang. Gustong makipaglaro sa inyo ni Princess, pero hindi ka daw pumayag. Sabi pa ni Bebang, kahit magsumbong daw ako sa inyo, hindi daw siya natatakot. Hindi niya daw ako sasali sa baybayan nila. Tignan mo, Bebang, ang sama-sama ng ugali mo. Inaway mo yung anak ko? Si Princess ba yung masamang ugali, Aling Tere? Marami na po siya kasalanan sa akin, kaya hindi ko po siya bate. Nayo! Si Bebang! Sumasagot pa! Princess anak, tama na. Huwag ka nang umiyak. Malalagot talaga sa akin si Bebang. Bebang! Oh, Bebang, anong gagawin mo? Galit na si Aling Tere. Nagsasabi naman ako ng totoo, Iska eh. Kaya hindi dapat ako matatakot. Sa bagay, tama ka. Si Princess yung may kasalanan. Nay! Sabihin niyo na kay Bebang! Bati na ako! Gusto ko maglaro ng baybayan! Bebang! Ginagalit mo talaga ako? Bumaba ka dyan! Kung hindi, magpapatawag ako ng barangay! Hindi po ako bababa, Aling Tere! Dito lang ako at ayaw namin kalaro si Princess! Nay! Inasar talaga ako ni Bebang! Ayaw niya akong kalaro! <laughs>